Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malakas sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Lahat ng mga orasyon at mga uh, orasyon sa karamdaman, sa physical, ipagkakaloob ko po sa inyo lahat para may magagamit po kayo sa araw-araw. Ang gawin nyo po ay isulat nyo na po sa libreta nyo at ipakakaloob po sa inyo ang pangbasbas para mabasbasan ng mga libreta nyo po na uh, yung sinulatan. At uh, magkakabisa po ito na uh, makapangyarihan po na huwag nyo po lamang po ipag uh, pahahawak o papakita po. Basta kayo lamang po ang uh, nakakakita po. Pwede nyo pong i, i sa mga apo nyo, sa anak nyo na pag kung na po, uh, halimbawa po na ipamamana nyo po kung hindi nyo na po kaya na mangkon po, pamana nyo po sa kanila at bili, ibili nyo sa kanila na huwag nyo ipahawak o patitignan lamang, sila lang nakakatingin po. Uh, kung kayo may uh, baluti po, uh, poder, bakod, balabal, pundo, kailangan po may baluti po tayo na para bumalot po sa ating uh, uh, hindi po tayo uh, masusupil po na kahit kailan po, basta may baluti po tayo. Ang ba- tinatawag na baluti po ay para mabalot po yung kapangyarihan po natin na hindi po tayo mapapasok, mapapasok ng sino man na masasamang mga mambabarang, mangkukulam espiritu o diablo o demonyo, hindi na makakapasok kung may baluti po tayo. Na ang ipababahagi ko po sa inyong baluti po, napakabisa po ito na sana hindi ko i i kukon po sa inyo, kaso uh, dito mo tayo para ma-share ko na lang na rin po sa inyong lahat. Ang pinakamabus ma, ma, ginagamit kong baluti po para hindi tayo masapasukan ng um, pasukan ng masamang es, espiritu, elemento, laman lupa, diablo, para ma-share ko po sa inyo. Ito po ay napakabisa pong baluti po na aking ibabahagi po sa inyo. Sana po ay uh, humu- kumuha po kayo ng poder. Marami ako ibabahagi po sa inyong poder na malakas po pa na uh, ibabahagi ko po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At ito po yung baluti ko po, dadala po yung baluti ko. Ito yung baluti na aking ginagamit po sa araw-araw po bago manggamot po. Kaya i-share ko na rin po sa inyo para may magamit po kayo. Uh, nanay, tatay dyan na gustong mag-aral po na manggamot po, um, Kumuha po kayo ng poder na hindi po kayo sa mahirapan po na pangbanggit. Yung piliin nyo pong poder yung hindi ma mabaluktot-baluktot yung dila nyo po na basahin po. Basta na galing sa Diyos Ama makapangyarihan at yung binabagi ko po dito mga poder po, bakod, balabal, pundo ay galing sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. At ito na po yung isishare ko po sa inyo na baluti para may kompleto na po kayo. May uh, ba, uh, poder, bakod, balabal, pundo, may baluti pa. Bali lima po yan na uh, po. Kaya isishare ko na po yung baluti para mabalot nyo po yung kapangyarihan nyo po at di po kayo mapasok ng mga masasama. Uh, pwede rin po itong uh, usalin po at ipo sa uh, ipo sa tubig o ipo sa dibdib. Yun po, ang bisa na po nito. Usalin lamang po sa isipan uh, at ipo sa dibdib o sa tubig po inumin po. Ah, ito po ay dinadasal po ng uh, manalangin ng isang ama namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Uh, at isun po yung orasyon, uh, baluti po ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, ang baluti po ay Sirion, Aba, Yes, Yahuwah, Kasda, Yeshua, Husin, Sadik, Kahagura, Imit, Sandalim, Shalom, Magim, Imuna, Shirib, Ruwak. Amen, amen, amen. Asalin po lamang sa isip lamang po at ipo sa dibdib o sa tubig inumin. Narito po ang orasyon po. Ang pagkuan po, uh, para maisulat nyo maigi, makopya nyo po maigi yung mga letra po ay screenshot nyo po ma'am sir para may magamit po kayo. Uh, kuan po. Uh, ito lang po ang pinakamabisa pong uh, baluti po, kaya i-share ko po sa inyo para may magamit po kayo. Ayan po.
Uh, maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sana po ay magtiwala po kayo lamang po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Ibabahagi ko po lahat po ang aking mga nalalaman po dito. At matuto po kayo manggamot. Kaya sana po ay focus po kayo at tumutok po lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. At mag-subscribe, mag-like and share. At paki-follow rin po at uh, share nyo po sa kamag-anak nyo po para may magamit po sila. Maraming salamat po.